Sa edad na 47, sumali si Tecson sa grupo ng kababaihan ng Katipunan noong 1895. Isa siya sa iilang rebolusyonaryong kababaihan na aktwal na nakipaglaban kasama ng mga rebolusyonaryong lalaki para sa kalayaan ng bansa mula sa mga kolonyalistang Espanyol. Nakipaglaban siya sa 12 madugong labanan sa Bulacan, kasama na ang tanyag na labanan sa Biak na Bato at madalas siyang masugatan ngunit palagi siyang babalik sa bukid pagkatapos niyang gumaling. Minsan, nang ang mga katipunero ay kulang sa armas, pumunta siya kasama ang tatlong kasamahan sa courthouse sa Caloocan, Rizal at nagtagumpay sa pagsupil sa mga gwardiya sibil at pagsamsam ng kanilang mga baril. Pagkatapos nito, pinamunuan niya ang isang grupo ng 5 lalaki at tumuloy sa kulungan sa San Isidro, Nueva Ecija, kung saan nakakuha pa siya ng 7 baril matapos masupil ang mga jail guard. Inihalintulad siya kay Tandang Sora na tinawag na ina ng Katipunan para sa kanyang kabayanihan sa pagpapakain at pag-aalaga sa mga sugatang katipunero sa larangan ng digmaan. Ang taguan ng mga katipunero sa Biak na Bato ay nagsilbing punong tanggapan ni General Emilio Aguinaldo. Si Aguinaldo ang tumawag kay Tecson bilang ina ng Biak na Bato. Si Tecson ay binanggit din bilang ina ng Philippine Red Cross bilang pagkilala sa kanyang nursing services para sa mga kapwa katipunero. Noong digmaang Pilipino-Amerikano, sumapi siya sa mga rebolusyonaryong puwersa sa pamumuno ni General Gregorio del Pilar. Naglingkod din siya sa Republika ng Malolos at itinalaga bilang Commissary of War. Namatay si Tecson noong January 28, 1928 sa Philippine General Hospital sa edad na 80. Siya ay inilibing sa Mausoleum of the Veterans of the Revolution sa Cementerio del Norte o Manila North Cemetery. Marami pang kwento ang nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. Araw ngayon, kwento noon. Ang gagaling talaga ng mga kababaihan din dati, ano, yung mga time na nagkakaroon ng revolusyon against nga dito sa mga mananakop sa ating bansa. And we are so proud na hindi lamang si Tandang Sora ang kinikilala natin o si Gabriela Silang ang kinikilala nating mga kababaihan na naging bayani sa pagpapalaya nga ng ating bansa mula sa mga mananakop.
Oo, matatag talaga ang mga kababaihan noon. Lalo naman ngayon, hindi papatibag.
Totoo. Ay, hindi talaga.
<laughs> Charot.
Totoo yan.
Oo.
Ngayon pa ba? <laughs> Na meron lang sinatawag silang mga equality and all, di ba?
Oo, at saka women empowerment.
<laughs> Ewan ko na lang kung mapapabagsak pa ba ang mga kababaihan dahil dyan sa mga movement na yan, di ba?
True.
Pero kay Tecson nga rin, ano, na talagang pagkatapos niyang masugatan at gumagaling, eh bumabalik pa rin siya sa field ng labanan.
Oo, sa bukid.
<laughs>
<laughs> Bumabalik siya sa bukid.
<laughs> Diba? Oo. Tanong ko nga sa'yo eh, kung ikaw ba nasa panahon nila Tandang Sora, nasan ka nung time na yon? Nananahi ka ba ng bandila? O nakikipaglaban sa bukid?
Ah, siguro ako.
Ano?
Ako siguro. <laughs> Hindi ako.
Ay, nasaan?
<laughs> Medyo wrong pala yun. <laughs> Hindi ako siguro ano, nandun ako nakikipagbakbakan.
Oh, wow.
Oo, sa mga Hapon. <laughs>
Hindi kasi kung ako din naman yung kung tatanungin mo, siguro nasa bahay ako.
Oo.
Isa ako sa mga tumatakbo't nagtatago. <laughs> Kasi mahal ko yung buhay ko. Oo, mahal ko ang bansa, pero mahal ko din buhay.
<laughs> Ang mamatay ng dahil sa'yo. Pero dito muna ako.
Oo, dito mo, mauna muna kayo. Pag hindi nyo na kaya, sige, push.
<laughs> Pag wala na talaga, lalabas ako.
<laughs>
<laughs>
Hindi, pero nakikinikinita ko, no? Isa din ako sa mga siguro nagsusulat, laban, ay, yung mga laban sa mga Espanyol.
Mm. Mm.
Siguro nga nagtatago ako ngayon kasi nagsusulat din. Mga ganyan, tapos bigla kang mahuli.
Oh.
Hoy, Jet Li! <laughs>
<laughs> Hoy, Jet Li. <laughs> Nasaan ka nung panahon kailangan ka namin? <laughs>
Pero isa ako sa magiging unspoken heroes.
Oo.
Unsung heroes of unspoken.
Wow.
Unsung heroes. Di ba ito yung mga hindi nakikilalang mga bayani?
Oo.
Pero madami yan nung nakaraan.
Mm.
Napakadami po natin mga unsung heroes talaga. And kahit hindi man natin kilala yung mga pangalan nila or alam yung mga pangalan nila, eh, we are still happy that they are a part of the freedom of our country, the Philippines.
Oo, na siya namang tinatamasa ng lahat ngayon na minsan pa nga napapasobra. <laughs>
Oo, which is true, ano? Meron ngang palabas ngayon na talagang even the artistas na naiyak talaga sila na yung tinatamasa nating freedom at narinig nila yung mga kwento ng mga kababaihan noon, lalo na sa panahon ng mga Hapon na ang ina-expect nga nila eh parang yung ngayon sana parang kami noon kasi ang sasaya ng mga kabataan ngayon.
Mm.
Yung kabataan namin hindi ganun kasaya, sabi. Nakakalungkot.
Nakakasad.
Oo.
Ah.
Hirap magsalita. <laughs>
<laughs> Actually, ramdam ko nga eh, pero hindi kita masalo. <laughs>
Oh, siya.